Mio Sporty nila, 12 mil na lang, literal na halos presyong kalakal na lang. Eto mas mababa to, presyong bakal na lang din, oh, 9 mil na lang. Parang isa na rin to sa pinakamababang nakita kong presyo ng SkyDrive. Meron sila rito nagre-range ng nasa 18K lang. Kawasaki Rouser na 200cc, nasa 15K na lang, grabe no. Alright, what's up mga sir? Wala nang intro-intro. Nandito tayo ngayon sa Wheeltek Cubao para mag-update ng pinakamurang bilihan ng motor. Tara! Eto sa mga gusto mag-upgrade ng 200cc pero halos presyong kalakal lang yung presyo. Ito, napakalupit nito. Kawasaki Rouser na 200cc, color combination ng white, yellow, tsaka black. Nasa 15K na lang, grabe no. Halos literal na parang pinangkilo na lang to. Ayan yung overall condition niya. Tapos sa parts niya, ayan, suabe pa rin naman. Sa mileage, hindi ko lang to makikita ha. Ayan yung itsura ng gas tank niya. So ayan, pagka pinuntahan nyo rito, talagang i-check nyo na lang. Pero sa ganitong presyo, literal na halos parang pinangkilo mo na lang. Tapos ito nga yung nakita nating Mio Sporty na talagang napakababa na rin ng presyo. Etong color matte black nila, 15K na lang. Ayan oh. So sa pagkakasabi sa atin, ito lang yung ilalabas nyo. Wala na raw kayo ibang babayaran. Pumunta lang kayo dito sa kanila para syempre ma-check nyo ng actual itong motor na to. Sa mileage nito, nasa 43,000. Tapos wala lang siyang grab bar. Pero kung okay yung makina nito, sa ganitong presyo talagang pagkakagawa na rin to. Ayan yung itsura ng Mio Sporty nila. Tapos dito nga sa kabila, eto meron sila ritong Mio Sporty, parang nakakonvert ata sa Mio 1 yung kaha niya. Eto yung price naman nito, nasa 12K <laughs> lang, grabe no. 12 mil, ayan, pauna na lang kayo. Punta lang kayo dito sa kanila para ma-check nyo to ng actual. Ang isyong napansin ko rito, wala na yung kanyang mga signal light lens. Tapos wala yung engine cover niya, ayan no. So desisyon na nyo na lang mga sir ha. Pero sa mga mahilig dyan magbubuting-ting, mahilig kang magkalikot ng motor, pang project bike, safe na safe na rin to. Actually pang service pwede na rin to. Tapos dito sa kabila meron sila ritong Dash na scooter, wala lang tong presyo. Etong TVS na XL na 100 na color yellow, alam ko same price lang to nung sa una eh. Eh nasa 9K lang. Ayun yung itsura niya. Maganda to pang service sa school kasi maganda yung lagay niya rito, malapad. Ayan, 9K. Sa mileage nito, nasa nasa 19K pala, nasa 19,424. So hindi lang yan, meron pa rito sa may bandang likod. XL pa rin na 100 mga sir. Etong isang to, ganun din. Nasa 9K din yung pricing nila. Ayan yung overall condition niya. Oh. Tapos etong isa, ganun din ata to. Nasa 11K naman tong isa. Ayan, XL na 100 color yellow. So sa mga magtatanong kung bakit mura yung motor nila rito, eto 2-day sale lang nila mga sir ha, simula December 21 to December 22, 2023. Tapos ito nga ay located dito sa Wheeltek Cubao. Madali lang yan puntahan, i-search nyo lang sa Google Map or sa Waze. Wheeltek Cubao, eto makikita nyo na yung mga iilang motor na nakadisplay dito sa kanila.